Yan. Ay, cute ng pambata. Sino kaya makikita ko dito? Kakilala ko. Ayun pa. Tatlo, one fifty. Apat, isang daan. Yan, fiesta. Changi, changi, changi. Hoy.
Ano ba, painan lang? Apat to. one forty oh. Apat.
Lakad-lakad na.
one forty
<laughs> Tiniming mo talaga ah. Tatlo, isang daan. Uy, oh.
Kaya ano, kung walang jowa.
Pangregalo sa Pasko. Mamili na tayo.
Para baga siyang ano, para siyang floor mat na mat.
Ay. Tatlo, isang daan. Tatlo, isang daan.
Pili na po! Pili na!
Ilan? Lima po?
Wow, dito pala yan.
Naglabas siya.
Ah, pagkain nila.
Pili na tayo.
Ramen. Wow.
Diba? Tapos may isa pa dito, kainan.
Kainan din. May kainan din ano.
Kainan pa dito, yung meng, meng, memeng ba yun? Meng, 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 memeng.
Mimings.
Ah, uh, burger, burger.
Mimings, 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 mimings. Hindi, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, Mimings.
Ming, yan.
Hindi tayo nakapasok. Mimings Burger. Food house pala.
Hindi mo
Hindi sila nagpatakip ng dibi.
Makikita.